Gusto ko sana magsalita sa harap ng I C C kasi gusto ko marinig ng I C C kung anong ginawa nila at ano yung pride na pinagpipilitan nila na hawakan at ikulong ang na- dating Pangulong Duterte. Una, nagsimula ito saan? Sa reklamo ni Trililing. At bakit siya tinawag na Trililing? Kasi nga, may sayad. Oo.
Dapat pulutan!
Pag nagsasalita siya, nakikita mo talaga, naririnig mo. Meron talagang
Something!
may kulang yung tornilyo. Diba? Saan niya pinase yung kanyang pag, paghain ng reklamo? Doon kay Lascañas at kay Matobato. Na lumabas doon sa investigation, si Lascañas ay merong kasong perjury o pagsisinungaling under oath. At paano ko pa nasabi na isa pang sinungaling si Lascañas? Noong nag, nag, uh, iimbestiga sila at uh, nagsasalita si Lascañas, hindi niya kailanman nabanggit ang pangalan ko na kasama o may alam o kaparte ng D D S. Pero kung maalala ninyo, noong twenty twenty-two, nanalo akong Vice Presidente. Anong sabi ni Lascañas? Kasali na yan si Inday Sara Duterte sa D D S. Sabi niya, mas matindi pa yan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. So nakikita ninyo na ayaw nila na merong Duterte na umuupo bilang presidente o bilang vice presidente. Yan yung witness ni Trillanes.
Takot sila, ma. Bisto yung katarantaduhan nila.
Nakikita natin yan. Ngayon, nakikita natin ang mga ginagawa nila. Yung isang witness nila, si Matobato, nandun din sa Senate investigation. Pero anong sinabi? May? Meron din. Kasi pala, it takes one to know one. So kung Trililing yung nag-file ng kaso, ang witness niya ay may sayad din.